Well, birthday to you.
To you. Mainit, ma, aray!
Happy birthday to you.
Ma, ang sakit!
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Hooray, happy birthday to you. Upo, igi, sige. Manuel, blow na.
Nantok na ako.
Bili na. Manuel, Mario, umupo ka kasi.
Kuya pala, titignan ka namin. Patay.
Ay, masunog. Ay, bili na.
Kuya.
Nakahubad ako.
Happy birthday to you. Blow mo.
Wish!
Wish ka muna bago mo blow.
Sabi si Kuya.
Yay!
Wala, pala.
Nandiyan si Marcel.
Wala.
Pupunta yun eh.
Uy! Ah?
<laughs>
Pupunta yan?
Anong oras na?
Di ko alam.
Alas siyete, mag-alas otso na.
Ma, dapat di mo ako ginising. Sobrang sakit ng ulo ko.
Birthday eh.
Nang oras na.
Eh, syempre, nanonood ka kahapon ng ano eh.
Uy! Yung kay Tia, bigay mo.
Kainin mo, bili. Pinaghirapan namin to ah. Dito gawa sa red.
Bili-
Gusto mo yung papalpak ko to sa'yo?
Oh, basahin mo.
Lagyan mo na eh. Ma, doon mo na sa baba. Nantok na po ako.
Birthday mo, baba na tayo, kainin na yan.
Man, anong oras tayo natulog? Alas kwatro. Gusto na matulog.
Wala man lang message.
Tatlong oras natulog eh.
Kuya, wala na naman effort namin. Gusto mo yung salpak ko to sa'yo?
Antok na ako.
Bobo mo, Marie, wala yung pop.
Ang sakit kasi yung candle. Nasunog yung dito ko.
Mali.
Wait lang yung camera.